Iniimbestigahan ngayon ng GMA Network ang inihain na reklamo ng kanilang talent na si Sandro Muhlach laban sa kanilang dalawang independent contractors. Narito ang mga detalye. The Philippines Showbiz List presents detalye ng reklamo ni Sandro Muhlach versus GMA Independent Contractors. The Speculation and Blind Item. Noong July 30, 2024, isang nakakagulat na balita ang kumalat na nag-udyok ng matinding usap-usapan sa social media. Si Sandro Muhlach, anak ng Child Wonder of the Philippines na si Niño Muhlach, ay nag-post ng mga cryptic messages sa kanyang Instagram stories. Kasunod nito ay isang quote card mula kay Jonalyn San Diego na nagsasaad ng pananampalataya at tiwala sa Diyos para sa mga taong helpless. Ang mensaheng ito ay tila nagbibigay ng pag-asa, ngunit kasabay nito ay nagdadala rin ng tanong sa isip ng mga taga-subaybay ni Sandro. Habang nagpapatuloy ang mga espekulasyon, naglabas naman ng post ang talent manager at vlogger na si Ogie Diaz sa kanyang social media account. Ayon sa kanyang post, may isang baguhang aktor na umano'y inabuso ng dalawang powerful gay executives na konektado sa isang TV network. Ang blind item na ito ay agad na iniugnay ng mga netizens kay Sandro, lalo na't kasabay ito ng kanyang mga cryptic posts. Ayon pa kay Ogie, ang ama ng nasabing aktor ay kumuha na ng abogado upang maghain ng reklamo laban sa mga nasabing executives. Nagbigay rin si Ogie ng isang cryptic na komento na nagsasaad na ang sitwasyon ng biktima ay tila isang senaryo na binabasa sa Xerex sa Abante, isang kilalang adult column sa tabloid. Ayon sa kanya, ang biktima ay nagmamakaawa sa mga umaabuso na itigil ang kanilang ginagawa at naapektuhan ang mental state ng biktima. Dahil sa mga kaganapang ito, mabilis na kumalat ang pangalan ni Sandro sa social media. Sa paglabas ng mga ulat, lumabas ang balitang si Sandro ang tinutukoy na artist na biktima umano ng pang-aabuso ng dalawang independent contractors ng GMA Network. Ayon sa mga ulat, ang dalawang executives ay parehong program executives. Ayon pa sa mga usap-usapan online, naganap umano ang pang-aabuso sa Marriott Hotel sa Pasay City, isang sosyal na hotel kung saan ginanap ang GMA Gala 2024. Muhlach family stood firm as Sandro filed complaint against GMA contractors. Noong July 31, 2024, naging usap-usapan sa social media ang cryptic post ni Niño Muhlach sa kanyang Facebook page. Ang kanyang pahayag na "inumpisahan nyo, tatapusin ko" ay nagdulot ng malaking intriga at alingasngas sa publiko. Maraming netizens ang nag-isip na ang post na ito ay may kaugnayan sa isang malaking issue na kasalukuyang hinaharap ng pamilyang Muhlach, lalo na ng anak ni Niño na si Sandro. Kasabay ng post ni Niño, nagbigay din ng saloobin ang stepmother ni Sandro na si Diane Abby Tupas.
Ang kanyang post sa Facebook na puno ng galit at emosyon ay malinaw na nagpapahayag ng pagkadismaya sa nangyari. Bagamat hindi niya tahasang binanggit ang insidente, ang paggamit niya ng mga salitang kademonyohan at kababuyan ay nagbibigay ng indikasyon ng kanyang matinding damdamin laban sa mga nagdulot ng gulo sa kanilang pamilya. Nag-post din ng cryptic message ang pinsan ni Niño na si Andrew Muhlach. Nirepost niya ang post ni Niño at nilagyan ng caption na "Justice will prevail." Ang mga netizens at tagahanga ng pamilyang Muhlach ay naging curious kung ano ang tunay na kaganapan sa likod ng mga pahayag na ito. Ang anak nina Aga Muhlach at Janice de Belen na si Luigi Muhlach ay nag-repost din ng post ni Niño na nagpapakita ng suporta sa kanilang pamilya sa gitna ng kontrobersya. Ang kanyang pagsuporta ay nagdagdag pa sa init ng issue at mas nagpaigting sa interes ng publiko sa mga kaganapan. Sa parehong araw, nagbigay ng opisyal na pahayag ang GMA Network kaugnay ng insidente. Ayon sa kanilang pahayag, wala pa silang natatanggap na formal na reklamo hinggil sa isyong kinasangkutan umano ng kanilang artist at independent contractors. Gayunpaman, nangako ang network na kung sakaling mayroong formal na reklamo, magsasagawa sila ng masusi at walang kinikilingan na investigasyon upang alamin ang katotohanan ng mga kumakalat na balita online. Ayon sa mga ulat, dumulog na si Sandro at ang kanyang pamilya sa isang ahensya ng pamahalaan para humingi ng tulong. Ang mga mambabatas na may kaugnayan sa showbiz ay nagpaabot na rin ng mensahe ng pagtulong sa pamilya Muhlach. Isa sa mga mambabatas na ito ay si Senator Ramon Bong Revilla Jr. na kilalang malapit na kaibigan ni Niño. Sila ay magkasama sa Kapuso Action Comedy Series na Walang Matigas na Pulis sa Matinik na Misis, kaya't marami ang naniniwala na tutulungan ni Bong si Niño at ang anak nito sa gitna ng malaking pagsubok na kanilang kinakaharap. Isa pang nakakagulat na balita ang lumabas kaugnay ng show nina Bong at Niño na magkakaroon ng Season 3 sa December 2024. Ang isa sa mga akusado daw sa pang-aabuso kay Sandro ay may kaugnayan umano sa nasabing show. Samantala, formal na tinanggap ng GMA Network ang isang reklamo mula sa Sparkle artist na si Sandro laban sa dalawang independent contractors ng network. Ang reklamo ay naglalaman ng mga seryosong akusasyon na nagbigay diin sa pangangailangan ng isang maayos at makatarungang pagsisiyasat. Agad na tumugon ang GMA Network sa sitwasyon. Ipinapakita ang kanilang dedikasyon sa pagtiyak ng integridad at kredibilidad sa kanilang operasyon. Bago pa man opisyal na matanggap ang formal na reklamo, ang GMA Network ay nagsimula na ng sarili nitong investigasyon ukol sa insidente. Ang hakbang na ito ay isang pagpapakita ng kanilang seryosong pagtingin sa mga alegasyon na ibinato ni Sandro. Ang network ay hindi naghintay na matanggap ang reklamo bago kumilos. Sa halip, agad silang nagsagawa ng preliminaryo at maingat na pagsusuri sa kaso. Ang layunin ng investigasyon ay tiyakin na ang lahat ng aspeto ng reklamo ay titingnan ng maayos at walang kinikilingan. Nauunawaan ng GMA Network ang pangangailangan para sa privacy at confidential na proseso, kaya't iginagalang nila ang kahilingan ni Sandro na huwag ilantad ang mga detalye ng investigasyon hanggat hindi pa ito tapos.
Ang pagbibigay respeto sa privacy ng lahat ng mga kasangkot ay isang mahalagang bahagi ng kanilang proseso. Sa ganitong paraan, tinitiyak ng network na walang magaganap na hindi kinakailangang paglabas ng impormasyon na maaaring makaapekto sa integridad ng investigasyon. Ipinahayag ng GMA Network ang kanilang pangako sa pagsusuri ng isyu na ito na may pinakamataas na antas ng katarungan at pagiging patas. Ang network ay nakatuon sa pagtiyak ng investigasyon ay isasagawa ng maayos at walang bias na nagbibigay diin sa kanilang prinsipyo ng transparency at integridad. Ang bawat hakbang sa proseso ay magiging batay sa katotohanan at makatarungan upang ang lahat ng partido ay magkaroon ng pantay-pantay na pagkakataon na maipakita ang kanilang panig. GMA announced names of independent contractors in Sandro's alleged post-gala harassment. Nitong Huwebes ng hapon, August 1, 2024, inilabas ng GMA Network ang isang mahalagang opisyal na pahayag na tumutukoy sa kasalukuyang isyu ng pang-aabuso na kinasasangkutan ng kanilang sparkle talent na si Sandro. Sa kanilang pahayag, tuwirang tinukoy ng GMA Network ang dalawang independent contractors na sangkot sa kontrobersyal na insidente, sina Jojo Nones at Richard Cruz. Ayon sa pahayag ng GMA Network, tinanggap nila ang formal na reklamo ni Sandro laban kina Jojo at Richard. Si Jojo ay kilala bilang creative consultant at head writer ng ilang kilalang programa sa GMA7 tulad ng mga Lihim ni Urduja, Dear Uge, Agimat ng Agila at The First Nanny. Samantalang si Richard naman ay isang promising head writer ng mga Kapuso shows gaya ng The Half Sisters, Love and Lies at The World Between Us. Kilala rin si Richard bilang writer at creator sa mga palabas tulad ng The Cure at Because of You. Ayon sa ulat ng 24 Oras ng Huwebes ng gabi, August 2, na ayon sa GMA, hindi ito maglalabas ng detalye hanggang hindi pa tapos ang investigasyon dahil sa hiling ni Sandro na confidentiality. Sinimula na din ng network ang investigasyon bago pa matanggap ang reklamo ni Sandro dahil sa bigat ng investigasyon. Tiniyak din ng GMA sa publiko at sa lahat ng stakeholders na susundin nito ang pinakamataas na antas na pagiging patas at walang kinikilingan sa isasagawa nitong investigasyon. Nag-text din daw di umano si Niño Muhlach na tinatapos lang nila ang paghain ng kasong kriminal saka raw siya magsasalita. Ayon naman sa abogado ng mga akusado, ikinalulungkot nila ang mga alegasyon sa kanila na kumakalat sa social media kahit na hindi daw sinasalamin ng mga alegasyon ang tunay na nangyari. Sasagutin daw nila ito sa proper forum at kapag natanggap na nila ang kopya ng formal complaint.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito.
Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!